Ikaw yung kumidnap sa akin!
Hindi. Hindi, Analyn, huwag kang maingay. Baka marinig tayo ng kidnapper. Nandito ako para iligtas ka. Para ibalik kita kay Lynette. Tara na. Tatakas kita. Tara na!
Doc Carlos, tara na! Dali! Tara na, Doc! Bilis! Doc, bilis! Tara na! Tara na!
Tara, Analyn! Bilisan mo! Yung kidnapper, mahabol tayo! Analyn, maraming salamat ha. Naligtas mo ako. Ibig sabihin ba nun, naniniwala ka na sa akin?
Hindi! Hindi ako naniniwala sa'yo! Paano mo nalamang nandito ako? At nauna ka pa talaga sa mga pulis, ha? Hindi ba dapat nasa mental facility ka? Ano, Doc Carlos?
Tumakas kasi ako sa mental facility. Kasi hindi ako totoong baliw.
Ano?
Oo, Analyn. Ayoko kasi makulong eh. Gusto ko na magbagong buhay. Kaya nung nalaman ko na ikakasal si Lynette, gusto ko siyang makita for the last time. Pero nung pagdating ko sa venue, nasusunog na eh. Kaya nakita ko nung dinukot ka.
Sige po, tay. Papunta po akong Apex. Sige po. Kuya, punta na po tayo sa Apex.
Sige po, ma'am.
Ah, boss, meron ng sunog eh. Bawal ho dito.
Ma'am, pinapalis na po tayo. May sunog daw po.
Kaya, sinundan ko yung kidnapper. Kasi para iligtas kita. Yun ang totoo, Analyn. Kasi, kapag tumawag ako ng pulis, hindi naman sila maniniwala sa akin eh. Ikukulong nila ako. Tapos, ibabalik nila ako sa mental facility kasi fake lang yung mental condition ko. Kaya, Analyn, gusto ko talaga magbagong buhay. Gusto ko magpakalayo-layo. Yun ang plano ko pag tapos kitang iligtas. Tawagan mo nanay mo. Sige na, Analyn. Tawagan mo nanay mo. Hinahanap ka niya, nag-aalala siya sa'yo. Sige na, tawagan mo na. Sige na, Analyn. Sige. Tingnan ko lang yung kidnapper ha. Baka mahabol niya tayo eh. Sige, tawagan mo na nanay mo.
Carlos! Hindi ka sumasagot. Kanina pa ako tumatawag. Langya ka, bakit pati si Dr. Nindo dinamay mo, hindi ka na naawa? Nakita na bangkay niya at ikaw ang suspect. Carlos, huwag mo ko idadamay dyan, ha? Ikaw lang ang pumatay. Hello? Hello? Hello?
Dr. Lee? Are you okay?
Of course.
You look tense. Who were you talking to? May I ask?
It's my wife. We were fighting.
Okay. Is there anything I can do? I have a bit of a background in couples counseling.
No, we're good. It's not a big deal.
Hey, but you are sweating and your hands are shaking and there's some fidgeting going on. Have a seat first.
I'm okay, all right?
Hey, you know, these autonomic responses can occur when an individual is experiencing intense anxiety, often due to internal conflict or suppressed emotions. Sometimes, this can be linked to feelings of guilt, fear, or the pressure of holding on to something that feels difficult to share.
Other than fight with your wife, is there anything else weighing on your mind or causing you distress today? Perhaps it's related to Dr. Benitez, right? I know you guys are friends.
Yes.
How long have you been friends?
During med school.
So, did he share anything with you recently?
None, none. Sorry, Doc. I have to go. Emergency with my wife.